I really love my panties.
Nagsimula ang storya sa ating bida na nagulatang ang kanyang masayang panaginip. Ang pangalan niya ay Kiki, isa sa pinakaswerteng tukmol sa mundo. Walang gana si Kiki dahil wala siyang girlfriend sa eskwelahan. Biglang nag-text ang teacher ni Kiki na pumunta sa isang silid. Pagdating niya sa silid, inutusan siya kasama ang mga cute niyang kaibigan na linisin ang buong silid. Pagkatapos malinis ang buong silid, nakakita si Kiki ng isang love letter na may kasamang panty. Nagulat sa sobrang tuwa si Kiki dahil sa wakas magkakaroon na siya ng girlfriend, ngunit walang nakasulat na pangalan dito, kaya naiwan siyang nag-iisip kung kanino galing ang sulat na may kasamang panty na to. Kinabukasan, kinausap niya si Shoma tungkol dito at sinabi kung para saan ang panty na yon sa sulat. Sinabi ni Shoma na baka nagmamadali ang nagsulat nito kaya naiwan niya ang panty niya. Hindi sumang-ayon si Kiki at sinabi sa kanya na kung saang planeta siya nagmula. Napag-usapan ng dalawa na hindi nila alam kung sino ang nagsulat nito kaya tinawag nila itong Cinderella. Nakita ni Kiki ang sulat sa club room na nilinis nila, at ito ang nagpadali para matukoy nila kung kanino galing ang sulat. Sinabi ni Shoma na isa sa mga babaeng kasama niya ang pinagmulan ng sulat. Ang mga posibleng nagsulat ay sina Yuka, mahilig magbasa ng libro at kasing flat ng motor na gamit mo, si Mizuha, ang kapatid niya na hindi niya sinama sa mga salarin, si Nanjo, isang cute at tahimik na babae, at si Sayuki, ang kanilang senpai na may dalawang napakalaking planeta. Kinabukasan, ibinigay ni Kiki ang susi kay Sayuki at napansin niya na parang normal lang ito at walang tinatago. Maya-maya, nakasama niya si Yuka. Pinasalamatan niya ito sa pagtulong sa kanya sa paglinis sa club room. Nag-usap silang dalawa at napansin ni Kiki na kung si Yuka ang Cinderella, hindi niya magagawa makipag-usap sa kanya na may pagka-nonchalant. Nagulantang ang pag-iisip niya sa biglaang pagtatanong ni Yuka kung mahilig si Kiki sa malalaking bulkan, na nagtulod ng pagsigaw niya sa gulat. Sinabi ni Yuka na baka sumali lang sa club si Kiki dahil sa magical melons ni Sayuki. Sinabi ni Kiki na hindi, at bakit hindi sila nagkakasundo ni Sayuki. Ang sagot ni Yuka ay, sobrang ganda na nga ni Sayuki, biniyayaan pa siya ng malalaking planeta, na sinang-ayunan naman ni Kiki. Kaya hinayla siya ni Yuka at inipit sa mga libro bago umalis si Yuka at sinabi kay Kiki na may sikreto siyang sasabihin, na ang mga babae ay hindi gagawa ng ganoong bagay kung hindi sila interesado sa lalaki. Sa basketball court, pinag-uusapan nila ang tungkol sa Cinderella nang biglaan niyang makita si Nanjo at napaisip kung siya ang Cinderella, ngunit biglang tinamaan sa mukha si Nanjo ng bola at dinala sa clinic.
Nagising siyang nasa tabi niya si Nanjo at sinabi sa kanya na ngayon lang siya nakakita ng tao na mukha ang gamit pang salo ng bola. Sinabi ni Nanjo na nakatingin ba siya sa crush niya habang nagbobola kaya tinamaan siya. Ang sagot ni Kiki ay, kung may taong siyang gusto, suportado ba siya ni Nanjo? Sagot ni Nanjo ay hindi. Tinanong ni Kiki kung bakit, ngunit biglang umalis si Nanjo. Umuwi na si Kiki at habang naglalakad, napaisip siya na baka si Nanjo ang kanyang Cinderella. Nakasalubong niya si Sayuki na may kasamang aso na nawawala. Dinala nila ito sa may-ari, at pagkatapos ay hiniling ni Sayuki na himasin ang kanyang ulo. Nagulat si Kiki sa biglang pagsabi nito, at sinabi ni Sayuki na nakikita niya laging ginagawa niya ito sa kanyang kapatid at gusto din niyang maranasan ito. Kunwari pa ang tukmol, pero sa huli pumayag din siya. Siyempre, ikinatuwa ito ni Sayuki at bigla siyang hinalikan at sinabi na reward ito sa pagiging sweet. Pag-uwi niya, tinanong niya kay Mizuha kung sino ang huling umalis sa club room nung naglinis sila, at sinabi ni Mizuha na si Sayuki ang huling umalis. Dahil dito, lumakas ang kutob ni Kiki na si Sayuki ang kanyang Cinderella. Kinabukasan, hinanap niya si Sayuki para direktang tanungin kung siya talaga ang nag-iwan ng panty at sulat. Pumunta siya sa club room at kinumprante si Sayuki at sinabi kung siya ang nagsulat ng love letter na yun, ngunit tumanggi si Sayuki. Kaya gumamit na ng dahas si Kiki at sinabing, nagpapaka-hard to get ka pa. Alam kong sa'yo ang panty na to, na nagpagulat kay Sayuki at namatay ito. Joke lang. Iniisip pa lang niyang gawin ito, ngunit naisip niyang papalpak ito, kaya sinabi niya na kung yayain na lang niya kaya si Sayuki sa isang date. Pero ikinagulat niya na nasa likod lang niya si Sayuki at pumayag na mag-date sila. Kinabukasan, nag-date ang dalawa at kumain sa labas. Dito na nagkahansa si Kiki na tanungin si Sayuki kung may tinatago ba siya sa kanya. Tinanong ni Kiki kung may nararamdaman ba ito sa kanya, pero hindi sumagot si Sayuki at biglang tumakbo paalis. Hindi niya inexpect ang reaksyon na yon, kaya lalo tumibay ang kutob niya na si Sayuki ito. Simula noon, nag-iba ang pakikitungo ni Sayuki at tila iniiwasan siya nito. Isang araw, nakita niya ulit si Sayuki at napag-isipan na sundan ito. Hindi na nakatiis si Kiki, kaya hinarang niya ito para kausapin. Bigla niyang sinabi na alam niya ang sekreto ni Sayuki. Inisip ni Kiki na tatanggi ito, pero ikinagulat niya na ang sagot ni Sayuki ay, simula kailan pa niya nalaman ang kanyang sekreto. Sinabi ni Kiki na ilang araw pa lang. Sinabi naman ni Sayuki na dahil nabuking na siya, lalayuan na ba siya ni Kiki? Sinabi ni Kiki na hindi, at sobrang natuwa pa nga siya nung nalaman niya ito. Bago umalis si Sayuki, sinabi niya na magkita silang dalawa sa club room bukas pag wala ng tao. Kinabukasan, nagkita na silang dalawa at sinabi sa kanya ni Sayuki na dahil mabait siya at siya lang ang nakakaintindi sa kanya, kaya napagdesisyonan ni Sayuki na si Kiki ang maging the one.
Pinapikit siya ni Sayuki. Pumikit si Kiki na nag-aakalang hahalikan siya nito, ngunit pagmulat ng mata niya, nagulat siya sa nakita niya, nakasuot si Sayuki ng dog collar at nakababa ang kanyang damit. Sinabi ni Sayuki na gusto niyang maging master si Kiki at tratuhin siyang parang aso. Hindi makapaniwala si Kiki sa nakikita at naririnig niya, kaya naubos ang brain cells niya at tumanggi siya sa offer ni Sayuki. Ngayon nalaman na niya na iba pala ang sekretong inaakala niya kay Sayuki, na nagpaisip sa kanya na hindi siya ang Cinderella. Kinabukasan, pumunta siya sa library at nakita niya si Yuka. Tinulungan niya ito, pero biglang dumating si Sayuki at hinaypan ang kanyang tenga. Nagulat si Kiki at tinanong kung bakit niya ito ginawa. Sagot ni Sayuki ay wala lang, tinatamad lang siya. Dahil nagulat si Kiki, sinabi ni Sayuki na parusahan siya ng sobrang brutal dahil sa kanyang ginawa. Biglang dumating si Yuka at pinatigil sila. Sinabi niya na nasa library sila at napakaingay nila. Nagtalo ang dalawa kay Kiki, at biglang sinabi ni Sayuki na mas close na sila ni Kiki dahil nag-date na silang dalawa, na nagpatahimik kay Yuka at biglang umalis. Pagkatapos nito, nagpasama si Sayuki kay Kiki maghanap ng isang libro, at ang librong ito ay tungkol sa dog training. Sinabi niya na gusto niyang paglaruan ni Kiki ang kanyang katawan at tratuhin na parang aso, na narinig ni Yuka at sobrang kinahiya ni Kiki. Umalis na si Sayuki at sinabi na excited na siyang gawing aso ni Kiki. Maya-maya, tinanong siya ni Yuka kung totoong nakipag-date siya sa mangkukulam na yon. Sinabi niyang oo, nag-date sila. Ikinagalit ito ni Yuka at sinabi na matagal na niyang napapansin na nagiging close na ang dalawa, na ikinatampo ni Yuka. Sinabi ni Kiki na ano ang kailangan niyang gawin para hindi na magtampo si Yuka. Masayang sinagot ni Yuka na siya din ay makipag-date sa kanya. Kinagabihan, habang pinaglalaroan ang panty na nakuha niya, napaisip siya na posibleng si Yuka ang Cinderella niya dahil gusto nitong makadate siya. Nahuli siya ni Mizuha, at sinabi niya na may date siya bukas at nagpaturo kung paano tratuhin ng tama ang mga babae. Kinabukasan, sa araw ng date, maaga siyang nagpunta gaya ng sabi ni Mizuha at nakipagkita kay Yuka. Binati niya si Yuka sa kanyang suot at sinabi na sobrang cute nito, na ikinatuwa ni Yuka dahil nag-effort siya para dito. Dinala ni Kiki si Yuka sa isang sinehan, pinapikit siya ni Kiki, at hinawakan ang kanyang kamay habang papunta sila. Nanood silang dalawa ng sine, at pagkatapos nito kumain sila sa isang fast food at pinagkwentuhan nila ang pinanood na movie. Habang nagkwekwentuhan, napadaan si Nanjo at nakitang nagde-date ang dalawa. Naglibot-libot sa mall ang dalawa, at habang naglalakad, sinabi ni Kiki na ito ang pinakaunang date niya dahil hindi niya kinonsiderang date ang sa kanila ni Sayuki, na ikinatuwa ni Yuka dahil siya ang unang babaeng nakadate ni Kiki. Umalis si Yuka para umihi, at natuwa si Kiki dahil hindi siya makapaniwala na may kadate siyang ganitong ka-cute na babae.
Nagtaka si Kiki dahil natagalan bumalik si Yuka, ngunit hinarang ito ng mga lalaki, kaya iniligtas niya ito. Natapos ang kanilang date, at sobrang sumaya si Yuka sa araw na yon. Habang pauwi sa tren, napagod si Yuka at nakatulog sa kanyang balikat. Naalala ni Kiki kung gaano ka-cold at kasungit si Yuka noong una silang nagkakilala hanggang sa naging close silang dalawa at nag-open up sa kanya ang dating masungit at cold na babae hanggang sa maging magkaibigan sila. Habang pinanunood niya si Yuka habang natutulog, naisip niya na itong cute na babaeng ito kaya ang kanyang Cinderella. Kinabukasan, nag-text sa kanya si Yuka na magkita sila sa isang pribadong lugar. Pumunta siya sa lugar na yun at nakita niya si Yuka na nakatayo. Sinabi sa kanya na dahil siya lang ang nakakaintindi sa kanya at kayang tanggapin kung sino siya, sinabi ni Yuka na si Kiki na ang the one. Kinabahan si Kiki dahil naisip niyang ito na ang kanyang Cinderella at aamin na ito, hanggang narinig niya ang sasabihin ni Yuka na
Would you become my slave?
maging kanyang alipin. Natulala si Kiki at tinanong kung mali ba ang narinig niya, pero nilinaw agad ni Yuka ito na oo, gusto niya talagang maging alipin si Kiki. Ikinabaliw ni Kiki ang mga pangyayari at tumanggi, pero kinontra siya ni Yuka na pag pumayag siyang maging alipin, bibigyan siya ni Yuka ng bagay na matagal na niyang gusto. Sinabi ni Kiki, kagaya ng ano? Agad namang naghubad ng panty si Yuka at natuwa dahil namumula si Kiki. Biglang lumapit si Yuka at sinabing kailangan niyang parusahan ang kanyang alipin, kaya pinakain niya ang kanyang panty kay Kiki hanggang mawala nito ng malay. Kinabukasan, biglaang nagising si Kiki sa kanyang bahay at nabaliw sa mga kakaibang pangyayaring nakita niya. Napaisip siya na huwag pumasok dahil ayaw niyang harapin ang kasirauluhan ni Sayuki at Yuka. Pero salamat sa mga pangyayaring yon, isang babae na lang ang kanyang suspect na nag-iwan ng panty at love letter, naisip niya na posibleng si Nanjo ito. Pumasok sa paaralan si Kiki at napapaisip na malaki ang posibilidad na si Nanjo ang kanyang Cinderella dahil ito na lang ang natitira sa mga suspect. Binuksan niya ang kanyang locker at nakita ang bra at sapatos, na ikinagulat niya ng todo. Nung tinignan niya ito ulit, napansin niya ang isang sulat. Nakalagay dito ay, mas malaki ito sa inaakala mo. Lumipas ang ilang oras at kinumprante niya si Yuka sa mga nilagay nitong bagay sa locker room ni Kiki. Sinabi ni Yuka na inilagay niya yon bilang regalo dahil hindi siya pinapansin ni Kiki at sinabi niya na baka ayaw ni Kiki sa panty, kaya ang bra na lang niya ang binigay niya. Pero tinanggihan ito ni Kiki. Sinabi ni Yuka na hindi siya titigil at gagawin niya ang lahat para maging kanyang personal slave si Kiki, na ikinadismaya ng husto ng ating bida, kaya nagtatakbo siya palayo.
Bumalik siya sa kanyang locker room at bumungad ang picture nila ni Big Baddie, Sayuki na merong kakaibang posisyon. May kasama itong sulat na nagbabanta sa kanya na ipapost niya ito at itatag ang kanyang buong pamilya at ang kanilang buong paaralan kapag hindi siya pumunta sa club room. Nagpunta si Kiki sa club room, at pagbukas niya ay nakita niya si Big Baddie, Sayuki na nakasuot ng isang maid outfit. Sinabi sa kanya ni Big Baddie, Sayuki na kaya siya naka-maid dahil halos kapareho ito ng pagiging aso, at sinabing nagdesisyon siya na maging maid ni Kiki. Kung may gawin siyang mali, parusahan siya ng sobra at maltratuhin na parang isang hipon. Tinanong niya si Kiki kung ano ang kanyang utos, at sinabi ni Kiki na magpalit ng normal na damit. Ngunit sinabi ni Sayuki na nakaposas ang kanyang kamay at nawala ang susi dahil nahulog ito sa kanyang dalawang Supermassive Pro Max Fully Paid Extra Big Ultra Magnetic Melons. Pagkatapos, sinabi niya kay Kiki na ipasok doon ang kanyang kamay at hanapin ang susi. Sinabi niya na bilisan dahil ihing-ihi na siya, na nagpakaba ng todo kay Kiki. Biglang dinukot ito ni Kiki at pinakawalan si Sayuki, at dahil doon, natuwa si Sayuki at binura ang kanilang picture. Pagkatapos nito, nagmakaawa si Sayuki na gawin siyang pet ni Kiki at handa siyang gawin kahit ano, mapa-mental o physical, gagawa niya kahit ano ang iutos ni Kiki. Pinag-isipan ng mabuti ito ni Kiki at iniisip kung kanino siya makikinig, sa anghel o sa demonyo, pero tumanggi siya at sinabing wala ito. Tinanong ni Sayuki kung ano ang wala, at sumigaw si Kiki ng, wala itong pagmamahalan, wala itong romance. Sabay nagtatakbo. Kinabukasan, habang kumakain, tinanong ni Shoma kung nalutas na ba ni Kiki ang Cinderella niya. Sinabi niya na hindi si Sayuki o si Yuka ito, kaya sinabi ni Shoma na isang tao na lang, si Nanjo yun. Sinabi rin ni Shoma na lagi niyang nahuhuli si Nanjo na tumitingin sa kanya. Nagulat si Kiki at sinabi niya na malabo at baka sa kanya ito tumitingin. Ngunit iginiit ni Shoma at sinabi na maski isang iglap, hindi maibigay ni Nanjo sa kanya, kaya sinabi niya na malabo ito. At dinagdag pa ni Shoma na habang tinititigan ni Nanjo si Kiki, lagi ito nagbo-blush, at senyales ito na in love ang isang babae. Umalis si Kiki at nagpunta sa parke, at doon ang isip tungkol sa kanyang Cinderella. Naantala siya at may nag-text sa kanya, si Sayuki ito. Pinapapunta siya ulit sa club room. Nagpunta siya agad dito dahil kinabahan siya sa kabaliwang gagawin na naman ni Sayuki kapag hindi siya pumunta. Habang papalakad papunta sa club room, tinakpan ni Yuka ang kanyang mata at sinabi na huwag buksan ito dahil wala siyang suot na damit.
Itinuro niya ang damit niya kung nasaan at sinabi i-guide niya si Kiki basta wag nitong bubuksan ang kanyang mata. Pagpasok nila sa silid, pinaupo siya ni Yuka. Pagdilat niya, nakagapos na siya sa isang bangko. Sinabi ni Yuka na iginapos niya si Kiki dahil pupunta na naman siya sa mangkukulam na iyon, kaya paparusahan niya siya. Sinabi ni Sayuki na halikan ng kanyang paa at sambahin siya. Sinabi rin niya na ay pangako sa kanya na sa kanya lang siya. At kapag tumanggi siya, hahalikan niya siya sa kanyang labi. Malapit nang halikan ni Yuka si Kiki, ngunit naantala ito dahil may sumigaw na, "Hindi ngayon, Santanes." Dumating si Big Baddie, Sayuki para iligtas ang ating bobong bida. Nag-away ang dalawa at pinag-agawan si Kiki. Sa gitna ng kaguluhan, pasuko na si Kiki, pero biglang dumating si Nanjo at tinanong kung ano ang ginagawa nila. Pagkatapos nito, biglang itinakas ni Nanjo si Kiki habang ang dalawang weirdong babae ay natapilok sa kanilang kabaliwan. Pagkatapos ng lahat ng kaguluhan, nagsisigaw si Nanjo kay Kiki at sinasabi na hindi na niya kaya tiisin ang lahat. Sinabi niya kay Kiki na hindi niya dapat hinahayaan na ginaganon lang siya. At sinabi niya, bakit ang bilis-bilis mo nagtatakbo pag nag-text si Sayuki sa'yo? Dahil ba ito sa kanyang malalaking melons? At si Yuka naman, bakit mo dinadala sa kung ano-anong date? Pero sinabi ni Kiki na hindi siya sumaya sa mga yon dahil wala itong pagmamahal. At teka lang, bakit may paki ka sa mga ginagawa ko ngayon? Hindi masabi ni Nanjo, pero sumigaw si Kiki na, aminin mo na. Kaya sinabi ni Nanjo na ayaw niya nakikitang may kasamang ibang babae si Kiki. Kinabukasan, sa locker room, sinubukan kausapin ni Kiki si Nanjo, ngunit inistorbo sila ni Yuka kaya umalis si Nanjo. Humingi ng tawad si Yuka kay Kiki dahil sa mga ginawa niya kahapon, na ikinagulat ni Kiki. Sinabi rin ni Yuka na sobrang close nila ni Nanjo dahil madalang nila makita si Nanjo na ngumingiti, at pagkasama si Kiki, palagi ito nakangiti. Sa kanilang room, nakita niya si Nanjo na malungkot at nag-iisa. Lalapitan niya sana si Kiki, pero naantala ito dahil biglang nag-text si Sayuki at pinapupunta siya sa club room. Nagpunta si Kiki. Pagpasok niya sa club room, tinanong ni Sayuki kung galit sa kanya si Nanjo. Humingi ng tawad si Sayuki kay Kiki dahil sa ginawa niya kahapon, lalo na't nakita ito ni Nanjo. Nagulat si Kiki at sinabing, meron ka palang common sense. Biglang nangako si Sayuki na hindi na niya gagawin, at mas gagalingan na lang sa susunod. At kapag gagawin niya ito, sisiguraduhin niyang hindi sa publiko kundi pribado. Pumunta si Kiki kay Nanjo at Jin-aisang ito. Tinanong niya kung ano ang problema, pero ang sinabi lang ni Nanjo ay, hindi mo ito problema.
Umalis si Kiki, pero pinigilan siya ni Nanjo at sinabi na bumawi sa kanya dahil hindi na sila nakakapag-bonding dahil busy siya sa dalawang weirdo ngayon. Naglibot sila sa arcade at kasama nila dito si Shoma. Pagkatapos maglaro, muntik nang madulas si Kiki, pero iniligtas siya ni Shoma, na nag-uwi sa isang napaka-awkward na sitwasyon. Kaya tuwang-tuwa si Nanjo na niretrat sila ng picture at sinasabing ito ay isang golden moment. Pagkatapos nito, nagpatuloy sila sa paglalaro sa arcade at kumuha ng litrato nilang tatlo. Natapos ang araw at umuwi si Shoma kaya naiwan ang dalawa na magkasama. Sinabi ni Kiki na sasamahan niya pauwi si Nanjo, pero sinabi ni Nanjo na huwag na dahil malapit lang doon ang bahay nila. Tumanggi si Kiki at sinabi na hindi niya kayang iwanang maglakad ang isang babae ng mag-isa, na nagpula kay Nanjo at sinabing, sige, kung saan ka masaya. Habang naglalakad, sinabi ni Kiki na masaya siya dahil nakapag-bonding siya sa mga kaibigan niya. Pero biglang sumagot si Nanjo na masaya siya sa kung anong relasyon ang meron sila, pero ayaw niyang manatiling hanggang doon na lang ito. Sinabi niya kay Kiki na pwede bang gawin nila na ang trio nila ay maging isang couple. Nagulat si Kiki sa kanyang narinig, hindi niya naintindihan ang sinabi ni Nanjo. Nung ipapaliwanag niya ito, bigla na lang naantala ito ng malakas na ulan. Pagsilong nilang dalawa, tinanong ni Nanjo kung ano ang meron sa kanila nila Yuka at Sayuki at bakit sila nag-aagawan sa kanya. Sinabi niya ang dahilan, kaya tinanong ni Nanjo kung naiisip niya ba na magkarelasyon. Sinabi ni Kiki na oo, palagi niya iniisip ito. Pagkatapos nito, parang tanga silang nag-asaran hanggang sa lamigin na si Nanjo, na nagpatawa kay Kiki, at sinabi niya na kukuha siya ng mainit na maiinom. Pagdating niya, pagkatapos bumili, nakita niya si Nanjo na tinitingnan ng picture ni Shoma, na biglaang nagpalungkot sa kanya. Kaya tinanong niya kung may gusto siya kay Shoma, pero iginiit at itinanggi ito ni Nanjo, at sinabi, mali ka ng pagkakaintindi. Kaya tumakbo si Nanjo at umuwi, naiwang nakatulala si Kiki. Pag-uwi, ibinigay na lang niya kay Mizuha ang binili niyang inumin na para sana kay Nanjo. Kinabukasan, sa eskwelahan, nakatitig si Kiki kay Nanjo habang nakadukdak na naman ito. Pagkatapos ng klase, tinanong ni Shoma kung ano lagay kagabi sa kanilang dalawa ni Nanjo. Sinabi niya na hindi niya maintindihan ang nangyari kagabi dahil para itong roller coaster. Sa club room, napansin ni Sayuki na nakatulala si Kiki at tinanong kung bakit, pero sinabi niyang wala at biglang umalis at nagpunta sa library para magbasa. Pero biglang dumating si Yuka at sinabing baligtad ang librong binabasa niya at tinanong, bobo ba siya? Umuwi si Kiki at sobrang nalungkot dahil hindi sila nagpapansinan ni Nanjo.
Pagpasok niya sa kwarto, nakita niya si Mizuha, na nakita ang weird na magazine na galing kay Nanjo. Nagulat si Kiki at nagpaliwanag. Pagkatapos nito, nagbonding sila ni Mizuha. Maya-maya, tinanong ni Mizuha kung may bumabagabag ba sa kanya. Sinabi niya na may bumabagabag sa kanya, at dahil ito sa hindi nila pagkakaintindihan ni Nanjo, at sa tingin niya nasaktan niya ang damdamin ni Nanjo. Tinanong niya si Mizuha kung anong dapat gawin, kaya't sinabi ni Mizuha na wala, kailangan mo lang maging ikaw at kusa mo nang magagawa ang mga dapat mong gawin. Nagulat si Kiki sa sinabi ni Mizuha. Kinabukasan, sa eskwelahan, nakadokdak na naman si Nanjo at nalungkot si Kiki. Nilapitan niya ito at kinausap, pero nilayuan lang siya ni Nanjo. Hinabol niya si Nanjo at nung tumigil na ito, sinabi ni Nanjo sa kanya na kasalanan niya ang lahat dahil sa kanya ang bigat ng damdamin niya at hindi siya makatulog dahil palaging laman ng utak niya ay si Kiki. Pagkatapos, sinabi ni Kiki na matagal na niyang gustong mag-sorry sa kanya. Humingi ng tawad si Kiki sa kung anuman ang mga nagawa niya, at sinabing, pwede ba tayo maging magkaibigan ulit? At kahit na tumanggi siya, hindi siya susuko at gagawin niya ang lahat para makabawi sa kanya. Lumapit si Nanjo sa kanya at sinabing, gagawin mo talaga ang lahat. Sinabi ni Nanjo, relationship. Itapon na ang trio thing at magpatuloy bilang isang couple. Nagulat si Kiki at napaisip na ito na ang kanyang Cinderella. Pero naantala siya sa biglaang sinabi ni Nanjo na hindi niya naintindihan. Pinaulit niya kay Nanjo, at inulit ito ni Nanjo. Sinabi niya, itapon na ang trio at magpatuloy bilang isang couple dahil bagay silang dalawa ni Shoma. Nagulat ng todo si Kiki sa narinig niya. Ipinaliwanag ni Nanjo na dahil sobrang ganda nito sa art, at pinakita ang drawing niya na napaka-weird. Sumigaw si Kiki, ano ba itong kagaguhan na to? Nagpaliwanag si Nanjo na mahilig siya sa mga ganong bagay at isa siya sa biggest fan. Nainis si Kiki kay Nanjo at sa mga drawing na ginawa niya. Sinabi ni Nanjo na kung hindi sila magde-date ni Shoma, ipapahiya niya si Kiki sa mga babae at ipapakita ang mga drawing nila ni Shoma para siguraduhin walang babaeng magkakagusto sa kanya. Umalis si Kiki at halos mabaliw na kaiisip na halos lahat ng babaeng nakakausap niya ay literal na mga weirdo. Sa tulay, naiwan si Nanjo na malungkot at nag-iisa. Sinabi ni Nanjo na tanga talaga si Kiki at hindi niya ito masisisi dahil wala siyang lakas ng loob. Sa loob ng silid, nagpunta si Kiki sa kanyang locker at may nakita na namang walang pangalan na sulat. Nang binasa niya ito, natulala na lang siya sa kawalan at napasigaw sa gulat.
Isa na namang blackmail, na kapag hindi siya pumunta sa nakalagay na silid, ikakalat nito ang kanyang mga sensitibong larawan kasama si Sayuki, kaya't napilitan siyang pumunta. Pagpasok niya sa silid, biglaang may nagsara ng pinto at may narinig siyang nagsasalita na may cute na boses. Sinabi nito na huwag siyang haharap. Umamin ang cute na babae na naglakas loob na siyang gawin kay Kiki iyon para makausap siya. Biglang nagulat si Kiki at humarap sa kanya, at nakita ang napaka-cute na mukha ng babae, na nagpaisip sa kanya na ito na ang kanyang Cinderella. Sinabi ng misteryosong babae na hindi na siya makakatiis na magmasid lang sa malayo, at sinabi kay Kiki na in love siya. Natuwa si Kiki ng sobra at sinabi na pakasalan siya. Biglaang sinabi ng babae na bakit naman niya papakasalan si Kiki, na nagpagulat sa kanya. Aksidenteng nabuksan ang ilaw at bumungad ang napakaraming picture ni Shoma. Lumapit ang babae at sinabi sa kanya na ang gusto lang niya ay si Shoma. Kinabukasan, nagkita sila ng babae at nagpakilala ito bilang Kaharo. Humihingi ng tulong si Kaharo kay Kiki na mapalapit kay Shoma. Tatanggi na sana si Kiki, ngunit pinakita niya ang leak na litrato nilang dalawa at sinabing nakuhanan niya ito gamit ang high-tech na camera, kaya't wala nang choice si Kiki kaya't pumayag na lang siya. Sinabi ni Kiki na magugustuhan siya ni Shoma dahil mahilig ito sa maliliit at cute na first year, pero sinabi ni Kaharo na hindi na siya bata at third year na siya. Naikinagulat ni Kiki na mas matanda ito sa kanilang dalawa. Ilang oras ang lumipas, nasa parke si Kiki at nag-iisa habang iniisip kung ano ang gagawin niya sa napakaraming weirdong nakakasalamuha niya. Biglang dumating si Mizuha at inaya siyang kumain ng ice cream. Kinabukasan, nagkita ulit sila ni Kaharo at pinakilala niya ito kay Shoma. As expected, sobrang nagsimp si Shoma kay Kaharo, nabilib si Kiki dahil nagkakasundo ang dalawa. Natuwa ng todo si Shoma kay Kiki dahil pinakilala niya si Kaharo sa kanya. Nagbigayan ng number ang dalawa, at sinabi ni Kiki na pipiktura niya silang dalawa bilang remembrance. Kinagabihan, may nagpadala na naman ng sulat sa kanya na may nakalagay na, I love you. Sobrang gustong-gusto na ni Kiki malaman kung sino talaga ang kanyang Cinderella. Kinabukasan, pumunta siya kay Kaharo para humingi ng tulong na hanapin kung sino ang kanyang Cinderella. Naisip niya ito dahil magaling mang-stalk si Kaharo. Sinabi ni Kaharo na posibleng iba ang naglagay ng sulat na iyon dahil wala sa mga sospek niya ang kanyang Cinderella. Dagdag pa ni Kaharo, posibleng napakarami pang sospek sa kanyang Cinderella at hindi lang ang tatlong ito. Umalis si Kiki para maghanap ng mga posibleng nakakita na pumasok sa kanilang club room noong araw na yon. Doon niya nasalubong ang kanilang vice president, ngunit nadulas ito sa isang nahulog na papel, kaya bilang bida, iniligtas niya ito, na nauwi na naman sa isang awkward na sitwasyon. Pero nang sinabi ni Kiki na tumayo na siya, tumanggi ito at sinabing gusto muna niya sa ganitong posisyon at ayaw niyang bitawan si Kiki. Pagkatapos ng mga kakaibang pangyayari, ito na ba talaga ang kanyang Cinderella?
Comment weirdo para sa part three. At huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Hanggang sa muli, mahal ko kayo.